Hello, universe! Ay, may palobo. Ang galing.
Ay, may palobo? Ay, kapag ginagan'to?
Oo, wow.
Anong ginawa mo?
<chuckles> Paano mo ginawa?
Ewan ko, ayoko na.
Gan'to?
End stream.
<laughs> Gan'to ba?
<laughs>
<laughs> Charis. Ayun, ang galing may lobo, mm.
Wala, nawala.
Ako ay may lobo, lumipad sa langit, di ko na nakita, pumutok na pala.
Hmm. Hmm. <humming> <laughs> Hmm, boom.
Ayun, galing.
Hello. May
Everyone, kamusta naman ang inyong ano, Sunday this morning?
Ayaw, ayaw na.
Naka-iPhone. Ah, gano'n daw pala 'pag naka-iPhone.
Oh.
'Di ba?
Hindi naman ako naka-iPhone, ah.
Gan Gan'to ba? <chuckles>
Eh.